Part seventy-nine, legit, paborito ko yan. Part seventy-nine. Tapos, check nga natin ang playlist ng ano, ng uh, Jomcar. Kung ano yung mga paborito natin dyan. May mga paborito ako dyan, guys, eh. May mga paborito ako dyan, eh. Playlist. Punta tayo sa playlist, guys. Eh, sa mga nagmamarathon, bisitahin nyo lang po yung playlist na yan. Ay, ang dami pala nito. Pambihira. Ano nang paborito ko dito? Parang may paborito din ako dito eh. Limot na ako eh. May paborito ako dito, promise. Basta yun, paborito ko yung seventy-nine. Ganda nun. Grabe yun. Ayan. Uh... Tapos yung sa Palawan. Isa pa yun. Paborito ko yung sa Palawan. Ganda kasi. Siyempre, yung birthday ni Carla, Matic, paborito natin yan. Birthday ni Carla. So, ayan guys. Shout out. Shout out po. Live muna po ako bago kami mag basketball. May basketball kasi kami, mamaya pa namang eight. Kaya live muna tayo, kwentuhan muna tayo. Kasi mamaya di na ako makaka-live, guys. Kasi may practice pa kami. May practice pa kami. <laughs> Shout out kay Kuya Jens. Kasi yun nga, mamaya ay meron kaming uh, practice kaming sayaw. Bukas na guys, birthday ni Joy. Yes, bukas na guys, birthday ni Joy. And sasayaw kami doon. Papractice po kami, abangan nyo po yan. Ang daming abangan bukas. And ano pa ba? Si Jomcar guys. Excited na rin akong vlog ng Jomcar. Siyempre ang E D C. Ang Pongkit po, i-upload ko po bukas. Upload natin ang Pongkit bukas. Kinukulang na talaga tayo sa editor guys. Dalawang vlog yung di pa natin <laughs> na-upload. Pati si Kakay ay nahihirapan na. Dala-dalawang vlog ang ina inaano niya. Second account saka main channel. So, yun guys. Yung last episode. Grabe. Ay. Pero, ang masasabi ko lang is, lalo akong pinapahanga ni Carla, no? Lalo akong pinapahanga ni Carla. Bihira ang uh, babaeng kagaya ni Carla, no? Para siyang ano eh. Talagang uh, wife material talaga si Carla eh. Pati sa ugali. Di ba guys? Kayo din ba? Hindi siya yung basta-basta na lang na Hindi na siya basta-basta bumibigay, pati sa material na bagay. Tingnan mo, bihira siya mag-upload. Di niya, di niya sinasamantala yung kasikatan niya. Doon niya ako pinahanga, di ba? Kung iba yon na may ganong YouTube channel, ma-live yun araw-araw, ma-upload ng vlog. Pero siya guys, andyan na yung biyaya. Pero hindi siya, hindi siya nag-a-upload nga eh. <laughs> Hindi siya nag-a-upload guys. Di ba? Kaya habang tumatagal, lalo akong pinapahanga ni Carla. No? Sa kabila ng kanyang kasikatan, di siya nagbago. Ganun pa rin siya. Tingin niya sa sarili niya is dating Carla pa rin. No? And yun nga, doon niya ako mas pinabilib sa pagiging ano niya, kontento sa mga biyayang natatanggap niya. Imagine, may ganun kang YouTube channel na kahit every upload mo, mag-aabot ng one hundred K. Sigurado one hundred K ang every upload niyan. Pero di niya, in, di niya talaga inano. Di niya inano yun, uh, sinamantala yung pagiging sikat niya. Talagang ano pa rin siya, no? And bawat live niya, papaalam po yan sa akin. Ganun siya karespeto. Di ba guys? So yan, uh, nakakatuwa si Carla. Even dun sa last episode, yung, yung mga sinabi niya kay Joms, nakakabilib din po talaga. Si Carla bihirang magsalita pero yung lumalabas sa kanyang mga sinasabi ay talaga namang uh, kapupulutan ng aral, lalo na sa mga kaedad niya. No? Hindi siya yung basta-basta lang. <clears throat> Kaya yun. Siyempre, congrats kay Vheancy sa bagong bahay, no? Halo-halo ang topic natin, guys. <laughs> Halo-halo ang topic natin. Congrats kay Vheancy. Pero ito naman, ito naman ang issue sa E D C, guys. Nakalimutan ni <laughs> Nakalimutan ni Vheancy pasalamatan si Eds. Pero wag na po natin gawing big deal yon. Ano, wag na natin gawing big deal. Kasi sa tingin ko parang na tingin ko ano na eh, parang given na yun for for Vheancy. Hindi na si Eds iba sa kanya eh. Parang si Edu ay napaka-close na nilang masyado. Sa sobrang close, parang nakalimutan na niya na dapat niyang <laughs> pasalamatan ba o ano man. And syempre, naunahan din ang kaba. Parang ganun ba? Naunahan ng kaba. Ikaw ba naman, gobernador yung nasa harap? No? Si Gob yung nandyan sa harap mo habang nagsasalita. Ako nga, pangit rin ang pagkasalita ko dun. Talagang kina- kinabahan din ako, guys.
So, yun. Uh, may, pero ano lang naman yun. Huwag na po nating anuhin. Huwag na nating, huwag tayo magalit kay Vheancy, ano? Vheancy ay seventeen years old pa lang, ma eighteen pa lang yan ngayon. Bata pa po. Matututo din pa, ano, ano, ano pa yan. Kumbaga ay, there's always room for, for improvement, no? Magalit kayo kung uh, twenty-five years old na pataas, eh ano pa rin. <laughs> Maintindihan ko. Pero kung ganyan sa edad ni Vheancy, ano pa rin, there's always room for improvement talaga. And uh, over familiarity rin, syempre, si Edu is, hindi na ibang tingin niya, kaya siguro feeling niya, di na niya parang, ewan ko, parang ganun yung ano ko dun ah, pakiramdam ko dun, na sobrang close na nila, nakalimutan na niyang <laughs> kasalamatan. Na feeling ko si Eds ay alam na niya kasi, na parang ramdam na niya yung mga, kahit di pa sinasabi ni Vheancy, ramdam na ni Eds lahat. Pero ramdam ko rin yung kalungkutan ni Edu. <laughs> Si Eds talaga guys, ano, mararamdaman mo si Eds pag ano eh, pag malungkot, saka masaya. Ramdam mo kay Eds. Sa mata, sa mukha, di ba? Pero nabilib din naman ako kay Eds sa mga sinabi niya dun sa vlog, no? Na di naman daw niya talaga yun, di naman yun ay about sa kanya. Yun ay about kay Vheancy. Yun ay, uh, ang highlight dun ay si Vheancy. Yun ang sinabi ni Edu. No? Kaya, ayun. So, sa Danjoy naman, ano bang ano, okay naman ang Danjoy, napakatahimik. <laughs> Pero sinuportahan kami sa, sa live selling kagabi. Thank you sa mga ka-Danjoy dyan. Di ko akalain na sobrang daming uh, magmamine. Sold out guys, sold out.